Ka buok si Mami tita?
Ha?
Pila ka buok tambal ni Mami?
Unom.
Dili apat kami.
Unom man isa ginatumar back to back to zero si Jate amo jaw natambay sa una tagreseta sa isa kay malagi si mamati lagi.
Careful.
Tita, adlaw magud ni Mami kay thirteen ka buok.
Pagka thirteen. Jaw man isa reseta tagpakita man ako sa imo.
Ang una una man jud na mga tambay may thirteen ka buok baga di naman jud sakto imo tumaron sa adlaw.
Tumaron ni sa unom, mga unom ka buok pa. Hala, jari man diri sa ako. Unom ra ka buok te, joy magod isa twice a day ang isa ka tambay. Bali, buntag o gabi eh. Ka-over sab niya thirteen.
thirteen na chat gani sa sako ko malaki nga thirteen. Di naman jud sakto may thirteen ka buok eh. Ako na pa-picture ako sa imong kuman tita, pa-picture ako daw sa mga tambay tabi kay
Nag-send man ako sa imo.
send ka ba da?
Oo, ito nagpapalit gani ka, ka-remember ko. one thousand naman ito sa gihatag sa ako.
Madya, thirteen lagi si Doctor Fertes ang ako doktor.
May galit na ako!
Tampa kay ako. Isend sa imo.
Arang kahamok anak ko tambay, thirteen ka buok anak ko tumaron kada adlaw gajud. Oh, kada kada adlaw thirteen baga dugay pa ba ng thirteen ka buok?
one, two, three, four, five, six, seven. Kuan na gadud ang isang gitumar ko man six ra. one, two, three, four, five, six. Eh, ang duha ka tambay dili pa niya tumaron ko man next month pa after one month. So bali kuman October ang duha ka tambay possible isa na sa imnon. So ang mahitabo ang isa gadud tanan tambay otso ra ka buok. Bali kuman ang isa ginainom unom ra. Tapos ang isa ka tambay duha uh, twice a twice a day. Tapos joy tambay diri ato sa ija rashes, kung mawaya lang isa rashes, dili na to niya tumaron. Kay fourteen ra man ang quantity na gihatag sa doktor, so nakanapuyo naman si Jackie Bali.